Okay, good morning mga guys. Nandito naman ako sa inyo, nagpaparamdam sa umagang ito. Tapos na ang aking pagtitinda ng aking hanapbuhay na pandesal. Paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako nag-a-upload. Na tulungan niyo ako sa aking pagpa-vlog at ma-subscribe at ma-share ang aking YouTube channel na ayan po ang pangarap ko sa aking sarili na maging matulungin sa kapwa ko tao na kapos na kagaya ko rin. Na po, pauwi na po ako mga guys. Ayan mga guys. <clears throat> Ay, Dol! Pandesal. Dol, kuha ka? Ay, Dol! Ha? Mayroon pa. Welcome to my vlog. Ayaw niyang kumuha. Inahatiran ko na lang. Nandito tayo sa Bayang Malabong ito. Kailangan talaga tiyaga. Tiyaga mga guys. Ang ating hanapbuhay. Umulan, uminit, bumagyo, nandito pa rin tayo nagsasakripisyo para sa pamilya na hindi sila magugutom at maabot natin ang mga pangarap natin sa ating mga <clears throat> anak, asawa, na maging okay sila sa darating na panahon na mga pag-ipon at matupad natin ang mga pangarap ng ating gagawin kada isa sa atin. Yan po ang kada isa sa atin. Lahat may pangarap, pera lang sa iba. Alam kung walang wala. Pero hanggat tayo may buhay, may pag-asa. Yan nga ang sinasabi sa kasabihan. Masipag tayo, wala naman pangarap, wala naman maabot ang ating buhay kung ganyan. Kailangan masinop, matyaga. Welcome to my vlog, mga ka-guys.
Ayan. Marami sana akong gustong tulungan. Di naman talaga <clears throat> malakihan. Yun ay pangtawid gutom lamang. Kaso talagang wala pang kita sa aking pagbablog na ma-share nyo ang aking pag-vlog at matulungan nyo lagi sa tuwing ako nag-upload. <clears throat> Yan po ang lagi kong hinihingi, mga ka-guys. Yan nga po ang sinasabi ko. Pangit man sa inyong paningin at pag-subscribe, share pa rin. Ayan po ang aking hiling sa inyo, mga ka-guys, Iglesia ni Cristo. Kada isa sa atin, ingat na lang po tayo sa ating paghahanap buhay sa araw-araw, kung saan man ang ating mga trabaho na lugar o napupuntahan. Dito na ang buhay ko, hindi ang buhay ko sa Bicol, dahil dito ako nagkaroon ng magandang bahay. Ayan. Dito ako nagsimula na magkaroon ng pera na pinagawa na bahay. Ayan, mga guys. Sa Bicol talaga magsama-sama doon, kulang na kulang talaga. Kulang na ang kita doon. Kasi sa hirap ng buhay. May pagkain naman po, kaso pera lang talagang kailangan. Pera sa pagkain, kung masipag ka lang doon, makatanim-tanim ka, mabubuhay ka na. Pero hanggang doon na lang. Pero di ka makatipon. Kaya nandito ako ngayon. Masaya ako dito kahit medyo malungkot. Ma-boring ka talaga kasi nag-iisa. Kaya tiis na lang. Kasi nagkikita pa naman sa pag-video call, sa tawag. Yan na lang ang pampaalis ng kalungkutan sa buhay.
Mga guys, ang iba nga dyan, nagpunta pang ibang bansa para kumita silang malaki ang iyang hinahingi, hinihiling. Ang iba naman, pinabuenas. Ang iba naman, minamalas. Ganon lang ang buhay. Dahil kung nakakuha silang katapat na amo na mabait, buenas sila. Nakakuha naman na saksakan na sama, yun ang pinakamasaklap. Kaya, ingat na lang tayo, mga ka-guys. Sinasabi ko sa aking pagbablog, kada lahat tayo lumabas sa ating bahay, sa araw-araw, puro hanap buhay yan. Lahat tayo, lahat-lahat, walang hindi naghanap buhay. Puro lahat hanap buhay para mabuhay na mapakain ng maayos ang ating pamilya. Ganon lang tayo sa ating buhay. Yan sinasabi, ang buhay ay parang gulong ng palad. Dahil nandoon tayo, ang gulong ng buhay, ganyan tayo. Pag minsan, mapera, pag minsan, wala na, kasi daan lang ang ating kita. Pag di tayo kumita, yan ay maghihirap ang ating pamilya, magugutom, walang panggastos. Kaya araw-araw, hanggang naglalabas tayo, puro ano yan, puro gastos. Titipunin natin, papadala sa mahal sa buhay, na nandito tayo, kung malayo sa atin ang pamilya, ganon. Lagi tayong magpapadala kasi tayo ang inaasahan nila. Ganon sila sa atin. Dahil yan ang obligasyon natin. Kasi nagpamilya tayo eh. Sakaling hindi tayo nagpamilya, ang isipin lang natin, sarili natin. At saka, mga kapatid, mga magulang, ganyan. Yan. Shout out sa'yo.
<coughs> Excuse me. Okay. Dito tayo sa San Bartolome. Ayan o. Sorry. Sa Concepcion. Concepcion. Shout out. Shout out sa'yo. Yeah. Ayan ang content ko. Akin hanap buhay. Tinda-tinda. Ganyan. Shout out sa mga barangay na maaasahan sa barangay. Shout out kay mahirap na vlogger sa inyo. Mercury Drug, kung sakaling mga kailangan nyo gamot, nandyan lang. Malapit tayo. Mercury Drug, Barangay Concepcion. Jollibee, gusto niyo Jollibee? Yan. Jollibee. Okay po. Dito tayo. Tapos na. Okay. Tapos na po. Ayan, ano pa sana. Maraming salamat po sa lahat na nagsuporta sa umagang ito sa akin. Naubos ko ang aking pagtitinda ng pandesal. Babalik pa ako mamaya. Maraming salamat po. God bless po. Huwag naman po ninyong kalimutan ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Paki-share na rin at paki-subscribe na rin po. Good morning to all of you. God bless. Ingat kayo po lagi.